Bro.
Ano nangyari, bro? Ano bang nangyari, bro?
Ah.
Ha?
Napaka. Ah. Ah. Ah.
Delikado pala talaga to.
Ah. Huh.
Ayun siya. Bro, bro, maka...
Napakalakas. Napakalakas, bro. Wow. Grabe, biglang nawala yung nakaputi. Saan na kaya yun?
Saan na yun, bro?
Iwan ko, bro. Sinusundan ko dito eh.
Ha?
Sinusundan ko dito. Wala.
Bro,
Biglang naglaho.
ano kaya sa tingin mo, bro? Ah, multo o wakwak?
Iwan ko, bro.
O ano, white lady?
Parang
Ganon? Parang ganon ba?
hindi siguro yun ano.
Hindi multo, no? Hindi siya multo?
Oo. Hindi siguro yun multo.
Kasi hindi talaga yun multo dahil
Kaya kung multo yun, i, habang sinusundan natin, i,
yung ano kasi, yung multo daw kasi, yung ano, ano, ma- malabo daw yun tingnan tapos parang nakalutang lang.
bigla,
Eh, yun, naglalakad yun eh.
kaya nga,
Naglalakad yun tapos mabagal, mabagal lang siya maglakad pero buhay talaga siya.
parang buhay na buhay eh. Ano, susundan ba natin dito?
Ano kaya, ano kaya, ay, ano kaya yung pakay niya, no? Bakit siya nagpapakita sa mga taong dumadaan dito? Tapos nakasuot pa ng puting damit.
Iwan ko ni. Ayan.
Parang uulan, bro.
Parang ulan nga. Dito lang yun mga lodi, no? Biglang nawala.
Di kaya ano lang tayo, bro, gilipat ra ta ato, bro. Kasi ito, bro.
Basin, bro. Basin. Tingnan nyo mga.
Grabe naman kung aabot siya dun. Ang lakas naman, di ba? Mabagal nga siya. Iba ka na.
Kaya nga, tin tinakbo ko nga eh kanina, bro.
Tago yun dun ba?
Tinakbo ko kanina.
Doon siguro tayo sa ano, sa sa nilakaran natin. Kasi nabuuan lang tayo, no?
Tinakbo ko kanina eh.
Pero ano, silipin mo rin sa likuran, baka baka malinlang tayo ba? Paglalaruan lang tayo ng yung multong yun.
Imposible naman mga idol, no? Na biglang nawala na mahina man maglakad. Sobrang hina maglakad. Tapos biglang nawala. Imposible naman. Bro, imposible naman bro na mahina siyang maglakad tapos biglang nawala.
Ay, kaya, kaya, kaya nga. Duda talaga ako, nagtago lang yun.
Siguro, no? Nakapagtataka kasi mga idol, no, na halos na nga hindi mahakbang yung paa niya sa kahina. Tapos eh, biglang nawala. Ayun, oh, sinundan talaga namin dito.
Ang lalaki pa mga puno dito.
Kaya nga bro. Oh.
Saan na yun? Bro,
Ang pinagtataka ko lang bro, bakit siya biglang lumitaw doon sa may bundo, bundo na lupa?
yan yung ano, tanong ko. Pero ngayon bro, hindi na natin ito palalagpasin bro.
Sige bro.
Lalapitan talaga natin siya.
Oh, lapitan natin. At saka kung
Tapos, kung maaari, anuhin natin, hawakan natin yung dalawang kamay niya para hindi siya makawala.
oo nga.
Kasi hindi naman yun multo eh. Tao yun.
Hindi.
Ang tao yun.
Kaya nga bro. Tao talaga eh.
Ay, bro.
Ha?
Nandun.
Saan?
Ayun oh.
Uy, ayun. Ay!
Lumiko pala ng daan.
Akala ko tumu dumiretso siya doon.
Hindi pala, lumiko pala.
Ang bilis naman.
Parang masukal na yung pinasok niyang daan bro.
Saan na yun papunta?
Papasok sa gubat, papasok sa gubat.
Parang pataas na eh.
Paakyat pa.
Ayan oh. Hulihin mo bro.
Ano natin to? Mag-iingat lang tayo. Hindi pa natin kabisado kasi itong nilalang na to kung ano man to.
Huwag ka lang magkumpiyansa.
Saan ba ito papunta itong kumag na to?
Saan ba yun papunta?
Ayun, lumingon pa.
Oh, lumingon na naman.
Parang pinapasunod tayo, bro. Pinapasunod tayo.
Lumingon na naman. Ilang bisis ka nang lumingon, ate.
Lumingon ka lang. Hindi ako.
<clears throat> Oh.
Ano?
Ilang bisis ka nang lumingon, ate ah. Kung iniiwan ka na, huwag ka nang, huwag mo nang lingunin pa.
Hmm?
Hayaan mo nang maghanap ka na ng iba. Iniwan ka na nga, lilingunin mo pa. Di ba bro?
Ano bro?
Saan na yun?
Ang bagal na talagang maglakad, bro. Ang bagal na.
Nasaan na yun bro?
Nandito siya, bro, sa may punuan ng niyog.
Puno ng niyog.
Ano?
Ay, ayun oh.
Oh, nandito, nandito.
Anong ginagawa mo dyan, ate? Binabantayan mo ba yung mga balat ng niyog?
Uy. Grabe. Nakapanindig balahibo sa pagmasdan, bro.
Ha?
Tingnan mo yung ano.
Kausapin ko bro.
Ha?
Kausapin ko.
Tingnan mo yung ano niya, bro. Yung mukha niya at yung kamay niya. Parang may pinahid siyang maputi.
Oh.
Para siyang naglalaro ng bilyar.
Saan ka ba galing, ate? Bakit ganyan itsura mo? Ha?
Mag-ingat ka bro. Yan,
Hindi man magsasalita bro.
hindi iniinda niya bro.
Ha?
Hindi niya iniinda. Napakalakas niya. Iba, iba siya.
Hindi talaga. Ba't hindi ka magsasalita? Nagtoothbrush naman ako kanina.
Huy.
Ayaw talaga bro.
Bro, ano sa tingin mo? Babae siya bro? Babae no?
Babae talaga eh.
Uy.
Oh.
Ayun, lumakaw na naman.
Saan ka naman papunta?
Lumakaw na naman.
Lakad ka ng lakad, hindi ka naman nagsasalita. Ano bang gusto mo na maitulong namin sa iyo? Oh, ayan na naman. Ilakad ka ng lakad tapos hihinto ka lang pala.
San, tukod ka ng tukod sa puno yung kamay mo. Hawoy ba? Kaya napagod na to bro.
Hindi naman to mapagod siguro kasi napakahina maglakad eh.
Ha?
O buong araw na siya naglalakad ng ganyan.
Hindi siguro bro.
Saan ka ba papunta?
Ha?
Saan ka ba papunta?
Ano ba pangalan mo, Miss?
Hindi.
Miss?
Kanina ka pa nag ano, hindi ka naman nagsasalita. May maitutulong ba kami sa'yo? Oh.
Ang bagal niya talaga mag ang bagal niya talaga maglakad bro.
Grabe talaga. Kaya nga. Oh, may ano pa, may matulis pa dito na ano. May matulis pa dito na kahoy.
Bro, ano ano hindi natin masasagot yung mga katanungan natin bro kung hindi natin yan huhulihin natin yan bro. Tulad ng aswang bro.
Kaya nga.
Saan na naman siya papunta?
Lakad ng lakad, ikot ng ikot. Mag-usap lang tayo.
So ganito, saan ba yan siya papunta?
Uy, saan ka papunta? Ha? Baka matuklaw ka ng ahas dyan, ha? Hindi kaya matinik yung paa mo. Kung hindi kaya mapandol ka. Hindi kaya mabitik yung paa mo. Mamudmud yung simod mo. Baka mamumo yan, ha? Mabitik ka dyan. Walang daan dyan. Saan pa papunta to, bro?
Ha?
Saan kaya papunta to? May nakita na akong ganito dati, bro, pero hindi yun nakaputi.
Ano yun?
Tao rin yan, tao rin. Tapos ganito, naglalakad sa gubat ng pumapasok sa damuhan. Parang yung taong, alam mo yung taong gimino, bro. Kahit saan na lang, kahit saan saan dumadaan.
Oo.
Parang ganun. Ano ka ba dyan?
Saan na yun papunta?
Hulihin natin to. Kailangan merong, merong physical contact, bro. Yung, merong body contact.
Saan na yun?
Yun, nandyan na. Nagtatago yan. Kanina kasi nag...
Parang dating may kubo dito bro ah.
Hala.
Baka ito yung tirahan niya bro.
Uy.
Oh, may mga nyero. Oh.
Bro, baka bahay to dati, bro.
Bahay niya to siguro.
Baka dito siya nakatira, bro.
Oo.
Bahay to, ah.
Yan oh. Ay ano pa oh. Baka dito siya man nakatira dati mga idol no. Kaya pala siya pabalik-balik dito.
Nandito siya, nandito siya.
Saan?
Nandito, bro. Sa may ilalim ng kakao. Ang ganda pa ng halaman, no?
Diyan?
Lalapitan. Lalapitan natin, bro. Pagtulungan natin to, bro. Ah, liputin mo siya sa likuran, bro. Kumbaga, hawakan mo ba? Tapos ako dito sa harap. Hulihin natin sabay, bro.
Sige bro.
Ano sa tingin mo, bro? Kasi nandito lang siya, eh.
Puntahan ko bro.
Hmm, sige, sige.
Kanina pa to palakad-lakad eh.
Manang, bakit ka palakad-lakad? Ano bang maitutulong namin sa'yo? Ha? Wo. Okay. Ah! Bro, napakatibay bro. Ah! Ah!
Ha?
Uh! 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 Ah!
Bro, ano? Huy!
Ah! Ah!
Mm.
Ah! Ah!
Huy!
Ah! Ah!
Bro, bro, bro.
Bro!
Ano nangyari bro? Ano bang nangyari bro?
Ah!
Ha?
Napaka... Ah! Ah! Ah!
Delikado pala talaga to.
Ah! Huh!
Ayun siya. Oh. Bro, bro, maka...
Napakalakas. Napakalakas bro.
Uy.
Ah!
Ano bang klase nilalang to? Atras muna bro, atras muna bro.
Grabe, napakalakas.
Uy. Atras muna, atras.
Ah, ngayon lang ako ano.
Ano, kaya pa ba? Kaya ba?
Kaya, kaya. Doon siya sa baba. Bro, kaya bro. Ah. Ah, grabe. Ah. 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 Huwag kang magkumpiyansa bro. Napakalakas niya bro. Ah. Ah.
Napakalakas niya.
Ah.
Delikado siya bro.
Oh, huwag kang magkumpiyansa bro, huwag kang lalapit. Akala ko eh, normal lang siyang... Ah, akala ko mga idol. Ah, medyo napuruhan yung ilong ko.
Ayos ka lang bro.
Oh, medyo napuruhan yung ilong ko mga idol. Grabe.
Lang siya sa ibaba.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Ah, hindi, hindi biro yung paglapit ko sa kanya.
Tama talaga yung hinala ko kanina bro na kapag lalapitan natin siya ay mayroong masamang mangyayari sa atin.
Kaya nga,
Hindi talaga nagkamali. Kasi narinig ko na dati yan eh, sa sabi ng lolo ko.
ah, kaya pala pinasunod niya tayo dito.
Iba, iba itong mga nilalang na to. Hindi kagaya doon sa mga ano, aswang.
Nasaan na yun?
Nandun lang, nandun lang. Hindi siya lumalayo bro.
May mga ano pala dito, pako.
Bahay talaga to. Yung ano, kahoy.
Oo.
Ay, ito, yun, may mga pako pa.
Mm.
Bahay talaga to. Baka dito siya nakatira, nakatira bro.
Bahay ta. Oo, di. Tapos sinunog.
Ano?
Baka sinunog siya bro.
Hmm? May bahay dito at yun, may mga yero pa doon.
Sinunog siguro siya bro. Sinunog siguro yung bahay niya.
Bro, bro, mag-usap muna tayo bro. Planuhin natin to bro.
Sige bro, sige bro.
Magplano muna tayo.
Sige, sige.
Delikado to.